Hey, kamusta mga Kapilipino, mga kababayan sa US, Canada, Australia at sa buong mundo? Welcome to another deep dive into Philippine politics na puno ng intriga at kontrobersiya. <clears throat> At syempre, konting wit ha, para hindi kayo mabore. Ako ang inyong host at ngayon pag-uusapan natin ang hot topic na nagpapakulo sa social media at sa mga chismisan sa kanto. At ang mga shocking statements ni Senate President Chiz Escudero tungkol sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pero bago natin simulan, smash that like button, subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga juicy political analysis natin. Kung nasa Dubai, Saudi o Hong Kong, shout out sa mga OFWs natin na laging sumusuporta. At kung gusto nyong magpa-super thanks para masustain ang ganitong content, go lang. Every cent helps para maipagpatuloy natin ang hard-hitting discussions. So, ano nga ba ang sinabi ni Chiz na nagpagulo sa Senado? Is he protecting Sara or is he just playing a strategic game to keep his Senate presidency? At bakit parang scripted telenovela ang politics natin ngayon? Let's unpack this step by step with a sprinkle of humor, data-driven insights, at satire takes na siguradong magpapaisip sa inyo. Ready na ba kayo? Let's dive in! Para magets natin ang full picture, let's rewind. Si Vice President Sara Duterte impeached ng House of Representatives noong February 5, 2025 dahil sa mga allegations ng betrayal of public trust, graft and corruption, at brace yourselves, di umano'y pagplano ng assassination laban kina President Marcos, First Lady at House Speaker Martin Romualdez. Grabe, no? Parang plot ng action movie. Pero teka, bakit nga ba umabot sa impeachment? Ang root nito, ang fallout ng Marcos Duterte Alliance. Remember mga kaibigan, nagsama-sama sina Bongbong at Sara noong 2022 elections. Pero ngayon, parang ex na hindi magkausap. Ang trigger, ang mga confidential fund issue ni Sara at ang arrest ng kanyang tatay, si former President Rodrigo Roa Duterte, para sa ICC case. Okay, so may konting plot twist, no? Si Marcos ang nag-approve ng arrest. Kaya naman, ang House na puno ng Marcos allies led by Martin Romualdez, nagdesisyong i-impeach si Sara. Pero here's the kicker.
Si Chiz Escudero, ha, Senate President, ang may hawak ng steering wheel ng impeachment trial. At ang kanyang mga pahayag, ha, parang bomba na nagpapatutok, no, sa social media. Pero bago natin i-dissect ang mga sinabi niya, let's talk about why this matters to you. Oo, ikaw na nasa US, Canada o UAE na sumusubaybay sa Pinoy politics. Isang araw, habang nagkakape ako sa isang Pinoy resto sa Dubai, narinig ko ang dalawang OFW na nagdedebate. Si Chiz ba? Oh, pro-Sara o pro-Marcos? Sabi ko, mga ate, wala sa dalawa. Pro-Senate presidency siya, no? Tawanan, pero seryoso. This impeachment is a Game of Thrones na may impact sa future ng Pilipinas, lalo na sa 2028 elections. Kaya let's break it down. Ha? Okay, so impeachment process 101 muna tayo, ha. Under the 1987 Constitution, ang Senado ang naghahawak ng impeachment trial. Kailangan ng 16 sa 24 senators para makonvict si Sara. Kung makonvict, banned siya from public office. Sayonara sa presidential dreams niya sa 2028. Why the delay? Escudero moved the presentation of the articles of impeachment from June 2, no, to June 11, citing priority measures like the Anti-Pogo Act. Pero is this a legit reason or a tactical delay? Kung curious kayo kung paano naglalaro ang politics dito, i-comment nyo sa baba, Team Sara o Team Marcos. And don't forget to share this video sa mga kaibigan nyo sa Australia, Japan o Germany para ma-engage rin sila. Now, let's get to the main event. Ano nga ba ang sinabi ni Chiz na nagpapashock sa lahat? Una, sinabi niya na ang impeachment trial ni Sara may not proceed sa 20th Congress. What? Sabi ni Congresswoman-elect Leila de Lima, hindi optional ang trial. Pero si Chiz, kalmado lang, pero chill na chill. Sabi niya, it's up to the 20th Congress to decide kasi daw tapos na ang 19th Congress, parang nire-reset ang laro. Pangalawa, sinabi ni Chiz na walang Marcos order para i-delay ang trial. Pero he's been vocal na against si Marcos sa impeachment ni Sara. Interesting, no? Sabi niya, nag-consult siya sa mga senador, no, bago nagdesisyong i-postpone ang June 2 schedule. Pero ang tanong, sino ang mga na-consult niya? Ang Duterte Bloc ba na may malaking influence sa Senado? At pangatlo, sinabi ni Chiz na hindi niya binabago ang impeachment rules para hindi masabing bias ang Senado. Pero ang chismis sa X, sabi ng isang user, si Chiz nagkakalat ng kabobohan. <laughs> Ouch! Ano sa tingin ninyo, mga kaibigan? Is Chiz playing neutral or strategic? Parang si Chiz yung class president na ayaw mag-decide sa field trip kasi baka magalit ang Team Sara o Team Marcos. Sige Chiz, ikaw na ang Switzerland ng Senado. Pero seryoso ha, his statements are raising our eyebrows. Is he stalling to save his Senate presidency? Kasi let's be real, ang Duterte Bloc, sina Bong Go, Imee Marcos at Alan Cayetano, malakas ang hatak sa Senado. 13 votes lang kailangan ni Chiz to stay in power. Kaya ba niya iniiwasan ang galit ni Sara?
Kung sa tingin niyo may hidden agenda si Chiz, i-type sa comment section ha. "Chiz, spill the tea." At kung nasa UK o Norway kayo, share this sa mga Pinoy group chats nyo para madiscuss natin ito globally. Now, let's be fair. Ano ang pros and cons ng mga desisyon ni Chiz? Hindi natin pwedeng i-one side lang ang issue kasi politics is never black and white. Let's break it down para sa mga kababayan natin sa Italy, Netherlands at South Korea. Sabi ni Chiz, kailangan munang tapusin ang 12 priority bills tulad ng Anti-Pogo Act at fixed terms for barangay officials. Valid naman kasi nga 6 na session days na lang ang natitira sa 19th Congress. By not rushing the trial, Chiz avoids accusation of bias. Sabi niya, ayaw niyang baguhin ang rules mid-game para hindi masabing pabor siya kay Sara o kay Marcos. Sabi ni Chiz, as a lawyer, the Senate is a continuing body. So pwede raw i-carry over ang impeachment sa 20th Congress. Technically correct, pero may catch. More on that later. Sabi ni Akbayan, no, Representative Percy Cendaña, parang natatakot si Chiz kay Sara. Over 200 civic groups are demanding na ituloy ang trial kasi daw the public wants a trial. Insiders claim, no? Si Chiz is stalling to secure his Senate presidency, lalo na't malakas ang Duterte Bloc post midterm elections. Parang chess move, stall the trial, keep the allies. Sabi ni Senator Risa Hontiveros, sobra-sobra na ang paghihintay ng mga Pilipino. Ang delay daw ay parang pagpapakita na untouchable si Sara. Imagine, mga kaibigan ha, ikaw si Chiz, nasa gitna ka ng tug of war. Sa isang side si Marcos na may loyalist sa House, sa kabilang side si Sara na may Duterte Bloc sa Senado. Anong gagawin mo? Maglalaro ka ng neutral or magpapasikat ka sa masa? Kaya nga this impeachment is more than just Sara. It's all about power dynamics sa 2028 elections. <clears throat> Kung kayo si Chiz, ano ang gagawin ninyo? Comment below. <clears throat> Push the trial or delay muna? At para sa mga nasa Sweden, Finland o New Zealand, i-share ito sa mga Pinoy communities nyo. Now, let's zoom out. Bakit mahalaga itong impeachment sa mga Pinoy abroad, no? Lalo na sa US, Canada at UAE. Simple, ang resulta nito ay magdidictate ng future ng Philippine politics. Kung ma-convict si Sara, game over ang kanyang 2028 presidential bid. Pero kung ma-acquit, mas lalakas ang Duterte dynasty, lalo na't malakas ang showing nila sa midterm elections. Sa US at Canada, maraming OFWs ang sumusubaybay sa politics kasi nga ang policies sa Pilipinas like OFW, welfare or remittance taxes. Nakakaapekto yun sa inyo. Kung si Sara ang manalo sa 2028, expect a Duterte-style governance, tough on crime, pero controversial sa human rights. Sa Middle East like UAE at Saudi, ang stability ng gobyerno ay mahalaga para sa OFW protections. Kung magulo ang politics, baka maapektuhan ang bilateral agreements. At sa Europe, no, Germany, France, Norway, ang impeachment na ito ay test case kung gaano ka-accountable ang mga leaders natin. Kaya nga, Mga kababayan, your voice matters. So parang Squid Game na ang politics natin, pero instead of cash prize, ang laban ay Senate presidency o 2028 presidency. Si Chiz parang game master na ayaw mag-decide kung sino ang mananalo. Pero seryoso ha, this is about accountability. Kung kaya nating impeach ang isang VP, then maybe, just maybe, we can hold all leaders accountable. Kung agree kayo na kailangan ng accountability, hit that like button. At kung nasa Japan, South Korea, at sa ibang bansa, i-share itong video na ito sa mga Pinoy chats nyo, no? Let's make this go viral. So ano na ang susunod? June 11, 2025, ang bagong schedule ng presentation ng Articles of Impeachment. Pero with only 6 session days left sa 19th Congress, malabo na matapos ang trial bago mag-adjourn. Ang tanong, will it carry over to the 20th Congress or will Sara get a constitutional one-year immunity if the trial doesn't finish? Ang Duterte Bloc, no? Sina Bong Go, Imee Marcos at iba pa, malakas na ngayon, lalo na't nanalo ang kanilang ally sa midterm elections. No? Seven senators are reportedly pro-Sara and she needs nine to be acquitted. Close fight, pero si Chiz parang tightrope walker, balancing between Marcos loyalists and Duterte supporters. Kung itutuloy ang trial, expect a bloodbath, sabi nga ni Sara mismo. Pero kung madelay ulit, baka mas lalong magduda ang publiko sa Senado. Ano sa tingin ninyo, mga kaibigan? Game over ba si Sara or comeback queen? I-comment ninyo ang inyong prediction. Sara survives o Sara goes down? At para sa mga nasa Hong Kong, Singapore o Belgium, i-share ito sa mga Pinoy friends nyo. Let's get the conversation going. Okay, mga kaibigan ha, let's wrap this up. Ang impeachment ni VP Sara Duterte ay hindi lang tungkol sa kanya o kay Chiz Escudero. Ito'y tungkol sa future ng Pilipinas. Si Chiz, with his shocking statements, no, and strategic delays, is walking a tightrope. Is he protecting Sara, himself, or the Senate's integrity? Only time will tell. Pero isang bagay ang sigurado ha, ang boses natin mga Pinoy sa US, Canada, Australia, UAE at sa buong mundo, mahalaga. Your likes, comments, and shares can amplify this discussion. Kaya naman, smash that like button. Subscribe at i-share ito sa mga kaibigan nyo sa Italy, Norway o Netherlands. Kung gusto nyo suportahan ang content natin, magpa-super thanks ka naman please para maipagpatuloy natin ang ganitong deep dives. Sa susunod na episode ha, pag-uusapan natin ang 2028 election implications sa impeachment na ito. Kaya stay tuned, mga ka-Pilipino. Salamat sa panonood at mabuhay ang Pilipinas. Peace out.